Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Ano ang tatlong salita ng isang babae na madalas sabihin sa kanilang jowa? Ang una, mga kasawi, na salita ay mahal na mahal kita. Bakit ang mga kababae mahilig nilang sabihin ito sa isang lalaki na ganitong linyahan? Dahil alam niyo ba kung bakit, mga simple lang. Mas sinisecured nila ang isang lalaki na parang ganito yung kanilang nararamdaman na sobra nila itong mahal. Parang isang lalaki ay nagkakaroon ito ng confidence sa sarili nila na talagang mahal na mahal sila ng kanilang mga jowa, mga kasawi. Ay, yan ang ating una na salita. Ang pangalawa, mga kasawi, is miss na miss kita. Bakit nga ba kadalasan sa mga kababaihan, ito yung sinasabi, lalo kapag ka LDR ang relasyon ng mga kababaihan at sa lalaki? Alam nyo ba laging sinasabi, alam mo ba Han, miss na miss na kita sobra. Kung dito ka lang, gusto kitang yakapin, gusto kitang halikan kasi dahil sobra na kitang namimiss. Yan po yung mga lilinyahan ng mga kababaihan kapag once na talaga ang isang lalaki ay sobra na nilang gustong-gustong makasama ito. Kaya kahit sa salita lang ay sinasabi talaga nila, miss na miss na miss na nila ang kanilang mga jowa, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na salita. Ang pangatlo, mga kasawi, is lagi sinasabi ng mga kababaihan, hindi ako matutukso sa iba. Alam nyo ba, may mga kababaihan talaga na parang sinisecured palagi yung nararamdaman ng isang lalaki, lalo kapag ang isang lalaki ay napakaseloso ito. Kaya ang ginagawa ng isang babae para matigil ang isang lalaki sa kanyang pagkaseloso ay sinasabi niya ito na kahit sino pa ang makasama ko, kahit sino pa ang makikita ko, lagi mong tatandaan na hinding-hindi ako matutukso sa ibang lalaki dahil ikaw lang ay okay na para sa akin. Kumbaga, mas nilalabas nila ito yung kanilang tunay na nararamdaman para mas mapil ng isang lalaki na talagang labis nila itong mahal na mahal, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na salita. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Alam nyo ba, normal naman ito sa mga kababaihan or kalalakihan na talagang madalas itong sinasabi. Lalo kapag ka once na mahal na mahal natin ang isang tao, lahat gagawin pa natin para lang malaman nila na talagang gaano natin sila kamahal, kung gaano natin sila pahalagahan. At higit sa lahat, yun talagang naandito tayo para sa kanila. Good or bad man, kung ano man yan, ay naandyan tayo para sa kanila, para maramdaman nila na talagang mahal na mahal natin sila, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.